Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up, mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali tayo po ay magagamas po uli. Pangalawang araw po ito. At grabe, mga kautol. Nakita ko po sa update ng aming samahan na membership sa pamilihang Prosi sa Candelaria, Quezon, mga kautol. Sobrang namahal na po ngayon ang produkto dahil ito nga po ang kinamamahal, yung pong lagi pong naulan, parang hirap pong buhay ng halaman. Ay kaya po napilitan po akong gamasan itong ating silihang luma. At alam niyo, mga kautol, yung reject, binili sa akin ng 55 ang kilo. Pamahal pa daw po yun. Ay kaya bago ko simulan po itong tubigan ko, are, doon muna tayo magagamas. At dahil sa February 10, January, December 10, tayo po ay tatanim na. Ay di po, focus muna tayo sa halaman bago lumipat po tayo sa tubigan. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Tama naman po ulan, mga kautol, ang baha. Ayan, sobrang laki. Wala na pong problema sa akin. Yung pong ating kito ay pabor naman po ako. At gawa po ng clear na, mga kautol, wala na tayong babayadan. Sisimot na lang ang dapog, ang ano, ang nananampit na kito po. Yan, tama po ng awas. Ang taas po na rin. Oh. Talagang yun yung ilog. Tapos din naangat po. Oh. Yan, bale, andito na po tayo, mga kautol. Sa ating pong silihan, yan, oh. Ito po yung ginamasa natin nung makalwa. Ang dami pong bunga. Ay, tuloy-tuloy po ay, oh. Magawin pong chili flakes ari, mga kautol, oh. Ganda. Nahinog na. Yan. Ay, tunaw na po pati yung abono ng ating nilagay. Maulan-ulan po ay. Isang linggo lang, mga kautol, anong ganda na po niya sa akin. Bigyan niyo po ako isang linggo. Palugit. Busarga po yan. Naulan po ay kaya po yung bunga nabubulok. Wala pong init. Natutuyo. Pero madali lang po ito. Sandali pong pagandahin. Isang linggo po ay.
Saabugan po ang mga bunga. Yeah. Tama po. Madali na po linisin mga kautol. Lumasin lang po itong madali. Yeah. Gabot po gabot doon na eh. Sabay abono po. Basta may maganda po kayong pang ano gamas mga utol. Mabilis po. Mabilis. Yan. Magandang umaga po nanay.
Ha?
Magandang umaga po.
Ay, baka umaga naman.
Ay, yan, kuha po kayo sili diyan.
Ang dami.
Ang dami po sili. Kayo po ay taga saan?
Taga, di mo alam yung bahay, ang malugang ko si Chokoy.
Ah.
Malugang si Chokoy, ah, malugang ko si Quintero.
Oh.
Wow, salamat.
Ah, wala po man lang kayong pandong.
Wala, liligo na lang sa ulan.
Apa. Ay, wala po man lang kayong buta, baka kayo maangkat ng ahas.
<laughs> Hindi, dihasan akong tao gubat.
Ah, ah. Ay, dili po, nanay. Yan, kumuha po kayo sili diyan. Ang dami po sili din eh. Ay, ako po ginagamas ko.
Ah,
Gawa po ba ng... Ay, mahal na po ba yung presyo?
ay, Alam sinisindilan.
Ay gawa po ng mahirap po bang yung po ba naulan? Ayun po yung aking tanim na bago sa kabila. Yan.
Pati yung talong.
Opo. Kumuha na po kayo diyan. <laughs> Tsaga-tsaga lang po talaga.
Wala ko. Parang sising mo talaga.
Ay, hindi po naman. Tama lang po.
Nakuha lang ako ng hilaw.
Sige po nanay, kumuha ka na po diyan.
Ng hilaw.
May lalagayan po ba ikaw?
Ayan, ako dala ko.
Yan, kuha po diyan. Oh. Bibigay ko na sa inyo, ari.
Dami.
Yeah, damihan mo na po.
<laughs> Dami.
Ikaw, Toy.
Ito, dito na
Eh, ikaw may napasok mo, Toy. Oh. Wala ka man lang pandong.
Pasok ko. Wala na.
Dumaan ka sa bahay at meron doon. Yan, ano kayo.
Kailangan kasi talaga mga
Baba, magkasakit po ay. Yan, kumuha na po diyan. Yan, ang dami na rin. Ay, talaga na. Paday pang pako, ano?
dami pang pagkaulan.
Pang-ulamin po. Wala mo lang po kayong protection sa paa. Baka po magat ng ahas.
Hindi na sa ako.
<laughs> Baka po makabagat ay. Ara naman po nanay, ano ba tigas pa po na rin. Tama po. Yan oh. Nanay. Damihan mo na po. May maluto po ah.
Baka mo kabutin bagusin yung aking kasama.
Ayo. Eh, kumuha na po nanay din eh.
Oo, baka ako ng hilaw.
Hala. Ah, kahit alin po diyan. Kumuha na po kayo diyan.
Kukuha lang ako ng hilaw. Parang isda. Video.
Ay, ngayon nga pala eh. Ang dami po diyan. Yan, binigyan na po natin sa na lula. Basang-basa ng ulan po. Kunin mo na po iyan, nanay. Ay po ginagamas at sayang po naman yung presyo po ba maganda. Nanay, are oh. Nanay. Are, maganda. Kunin mo na, are. Yan ay para sa lahat. Sabi ko, tinapasok pa. Anong grade na? Grade 2. Nanay, are. Yun eh. Ubusin mo na yan. Yan, dami na po nanay.
Dami na ito.
Yan. <laughs> Ay, yan.
Nakakaumay na.
Dami po daw.
Yeah.
Yan po. Yeah. Yan po ay para sa lahat.
Ay, dami-dami.
Yan po, ibigay kayo po umuwi na rin. Yan lamig.
Kapako ang puok.
Ah, ah.
Hindi kami makain.
<laughs>
May baong-baong kami kanin.
May kanin po kayo.
Oo.
Yan, kunin mo na po nanay, are pa.
Ito pa.
Yan. Ubusin mo na yan.
Marami ito, oh.
Yeah.
Pala.
Yan, ang kapal po niya.
Ano ito?
Ang mapadaan po dito.
<laughs> May guy.
Sa namimigay ko po. Yung iba, binibenta ko.
Ano ginagawa ko sa bahay ko, binibigyan ko sa kagay.
Saan po?
Sa ano, ay, binibigyan ko ganito.
Ay, oh, yung mahal po pati ng presyo.
Mga tulisan ganito.
Opo. Yeah, yan kayo po binigyan ko rin para kayo umuwi na.
Ay, namin. Ay, salamat na kami si Ok na makain.
Ah, sige po. Ah, ah.
Tama, may baon kami kanin.
Pagkadami po pa ko nakuha mga kautol, oh.
Ay, salamat.
Opo.
Yan ang sipag mo talaga.
<laughs> Hindi naman po. Sige po, nanay.
Sige, salamat.
Ingat po kayo dyan. At ay, wala pa man din kayong kabuta-buta.
Oo, sige.
Opo. Yan, umuwi na po sinda nanay at ako'y naawat. Gawa po ng wala man lang ka. Sige po, ingat po kayo. Opo. Wala man lang kapandong-pandong po. Eh. Pinauwi ko na po. Gawa ng hindi ko po kilala. Ako'y naawat. Matanda na po ba? Eh. Binigyan ko na lang po na rin gulay. Sabi ko umuwi na. Alam naman po yung amin ay sabi ko kumuha ng pandong doon. Ay, may edad na. 60 po, 60. Si nanay. Utay lang po din po. Utay-utay po. Pag po ganyan mga kautol, kapag po medyo matanda na, ako po naawa. Para po bang yun po bang aking damdamin ay maawain po ako sa mga matatanda po ba? Pag nga po ako'y, pag minsan ay nakababa po sa sasakyan at pag may nakikita po akong nagbabasura, inaabutan ko po ng kahit kaunti. Ito la, bali yari na po ang ating gamasan ito. Yan, ating silihang luma. Abay, pagkaganda po mga kautol ng lumabas. Oh. Abay, tuloy na po uli ang bulaklak. Ayan. Ayan po. Oh. Oh. Ayan oh. Dapat tayo pong bunga uli. Oh. Yan, naglabasan na uli. Pag nahahawan po. Yeah. Anong ganda. Ang ganda na po uli. Kaya mga kautol ay tayo po kakatapos lang maggamas po ng ating silihan. Ay tumudo po ang ulan ay pagkakataon na naman po aray. Talagang binibigyan po tayo ng blessing ng Panginoon. Ayan, tudong-tudo naman po ang ulan. Baka na naman. Yan po. Tudong-tudo naman po din eh.
Awas po ang tubigan mo. Yan. Ah, mga utol oh. Ah, hanggang taas po. Ah, BAHA na naman mo. Hindi na po makita ang pilapilay. Ito po. Ha, todo-todo po. Papaano din po natin uli. Hindi na po makita ang pilapil. Ay, check lang po ito. Yari po ang 1, 2, 3, 4, 5, limang luwang po. Away, laking minus po natin. Yan oh. Pumunta na po sa gubat. Yan. Ay mga utol, kaya naman po naman ang gagastusin ko ay kapag hindi ko po maaalis yan. Libo na naman po. Ang gagastusin ay yan, ay binigyan po tayo ng Panginoon na magandang BAHA. Ayan. Oh, ay ngayon po ay wala tayong iuupa. Yeah. Tama naman po. Para po ang ating alugog. Okay na rin po, linis na rin. Daan din ang BAHA po yung kanyang ano, pwesto ay. Yan, hanggang dito lang po mga utol. Yan, sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye! Salamat po!
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.